Tatanong mo sa akin.
Ah, ano, kaya-kaya mo ba buhatin yung 400 na yan?
Puta na, sumakay ka pa.
Ah, kailangan, video natin yung 400 ha. Walang kadaya-daya. 400 po yan, mga kaibigan.
Pag bumagsak,
400. Yan. Spotter mo natin si, ano, Mr.
kita.
Skeleton. Basta. Ilang angat yan? Ilang angat? Ilang angat po yan?
15 na, 15.
15? 400?
Oo.
Sige ah, 15 ah.
Tay, pag lumakad, iangat mo bago.
Oh. 400 ah, 400. Game!
Hindi na pa game. Buha mo na akin mas mata. Angat mo video tapos video mo. Okay? Baka mo na, video mo.
Napakalakas po niya mga kaibigan. Isang angat lang ho. <laughs>
Sige nga.